Sa bawat kalsada ng Palawan, may kwento ng paglalakbay. At bilang isang Palawenyo, mahilig akong bumiyahe sa dagat, sa ilog, o mga talon dito sa Palawan. Pero ang pangarap ko ay simple lang, ang makarating sa bawat destinasyon ng mas madali, mas ligtas, at mas komportable. Yung tipong hindi na kailangan mag-rent ng sasakyan dahil may sarili na kaming Toyota na maaasahan. At dito sa Palawan, kung mangyayari yun, iisa lang ang pipiliin ko. I choose Toyota Puerto Princesa. Dito ko nakikita kung bakit pinipili ng maraming Palawenyo ang Toyota Puerto Princesa. Vehicle sales na swak sa bawat pangangailangan. Toyota Financing Services para mas abot kaya ang pangarap. Para sa maintenance, nandyan ang Toyota Service, Air Care, Preventive Maintenance, General Job, Body and Paint, pati Toyota Genuine Parts and Accessories. May T-shirt Certified Used Vehicles para siguradong quality second-hand. At Toyota Insure para protektado at worry-free ang bawat biyahe. Sa Toyota Puerto Princesa, hindi lang sasakyan ang inaalok kasi dito ramdam mo talagang alaga ka. Kapag naiisip ko ang biyaheng pwede kong marating, mas lalo kong pinipili ang Toyota. Dahil para sa akin, hindi lang ito sasakyan. Kasama ko ito sa bawat adventure, sa bawat kwento ng buhay, sa mga daang pamilyar, at sa mga bagong landas na tatahakin.
Kaya kung ako ang tatanungin, simple lang. Dito ako tiwala at ito rin ang pangarap kong sasakyan. At dito magsisimula ang lahat ng susunod kong kwento sa daan. Kaya naman, I choose Toyota Puerto Princesa.